Okay, magandang umaga po mga master. Yan oh. Alam niyo yung ating breeding mix, kinagandahan po nito mga kabikno ay ito kahit na ito pang siguro pang 10 na tong salang namin ay hindi pa rin siya umiitim. Yan oh, napakalinaw pa rin po, ha. Ang isang sekreto po niyan ay sa ingredients po namin na ginagamit, ha. Ginagamit po namin ang ingredients sa ating breeding mix. Yan. Walang nakakapaitim. Yan. Tapos, kailangan talaga salain nyo ng maigi yung mga latak kasi yun din ang nagko-cause ng madaling pag-itim ng inyong oil. Ha? Basta siguraduhin nyo lang na hindi pa lumalapot o kaya hindi pa umiitim talaga, oh. Yan oh, hindi malapot yan, oh. Parang tubig pa rin, oh, kung makikita nyo. Oh. Hindi yan malapot. Ha? Kitang-kita nyo naman ang ebidensya, di ba? Ha? Ayan, oh. <laughs> Kaya sa mga nagdududa pa dyan, nako, napag-iiwanan na kayo. Yung mga regular customer namin ay binabati namin kayo kasi dahil sa pagtitiwala nyo sa amin. Kaya, yun, patuloy na lumalago ang inyong negosyo. Congrats po. Ha, maraming salamat sa pagtitiwala nyo. Yan oh. Kitang-kita naman, basta sundin nyo lang po ang procedure o tutorial na binigay ko. Siguradong aangat ang buhay nyo. <laughs> God bless po. Love you. Magandang umaga.